Yon, magandang umaga sa inyong lahat mga Jun Tags friend. <laughs> Kumusta naman kayo dyan mga idol? Kung ako inyong kumustahin ito, wala pa rin yung hasang. <laughs> Sana yun nasa mabuti kayong kalagayan. Okay, muli ako nagbalik dito sa Mega Dike kay para magkano ng pangulam. Yun, nakabili naman ako ng hipon, di ko lang nabidyohan. Yung pagbili ko mismo, di ko nabidyohan. Yung naka-plastic na lang. At kunti lang kasi yung dating nila, mga alimasag, kaya hindi alimasag ang binili ko. At saka yung hipon ko konti rin. At kumusta ang lahat sa inyong lahat dyan, mga Jun Tags friend? Kumusta kayong lahat? At bago tayo magpatuloy, shoutout muna natin yung ating mga subscribers dyan. Ayan, shoutout sa inyong lahat mga idol. Ayan, ito. Shoutout sa lahat ng uh, masisipag kong mga followers. <laughs> Shoutout dyan kay Jean White from Japan. Right, andito tayo, ayan, oh, sa gilid ng Mega Dike. Shoutout idol. Oh, di ba? Shoutout dyan kay Odisa Pin from Canada, idol. Yan, shoutout idol. At kay, ano, kay F M C Vlog, shoutout idol from Canada. At kay O F W Angel, yan, shoutout idol. At kay kay Maria Pinay in Jap-, Germany, yan, shoutout idol. Ingat palagi dyan. Shoutout dyan sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa man kayo magpunta. At kay Tessipina Dami, shoutout. At kay Mami Jean, mega mega love shoutout sa iyo, idol. At kay Kari Mendoza from Samar, shoutout idol. At kay Eric Mercado, shoutout Busing. Dito malagi sa ano yan, nagbabike dito sa may Mega Dike. At shoutout dyan kay Probinsyanong Marino, yan, shoutout idol. At kay Bicolana Magayon, shoutout idol. Kay kay Marge Gigi, yan, shoutout idol. Ingat palagi dyan. At kay ano, kay five one, yan, shoutout idol. Kay Tin Channel, yan, shoutout idol. At kay ano dyan, kay M S Bing Vlog, shoutout idol. Ingat palagi dyan. Saan man kayo magpunta, ingat kayo palagi dyan. At yung iba hindi natin na shoutout, pasensya na mga idol kaya hindi ka na maisip. Okay, let's go tayo. Alright. Ako mga busing hipon, dalawang daan. Mahigit kalahating kilo. Nabutan sila kuya nanalok ng mga lutang na hipon, may mga lutang. Ayun, nakahuli si kuya ng ano, hipon. May mga lutang.
Dito may mga ano pa sila dito. May mga konti lang ang dating nila dito ngayon. Konti lang daw huli nila. Ayan, alimango. two fifty na lang daw itong alimango. Ilang piraso din yan. Konti lang nahuli nila daw ngayon.
Pwede na.
Itong alimasag. Magkano daw itong alimasag, Doy? Magkano daw? Yan, alimasag niya.
Sandaan niya tayo. Ito singkwenta.
Ito may mga maliit lang yung ano nila ngayon. May alimangong bato din halo ah. Yan. Ito one fifty. Yan oh. Hipon. Ito may biya rin dito mga bossing. Ayan oh. May biya rin oh. Ayan. Mga biya ba yan? Biya? Biya daw ito mga bossing. Magkano pa yan? Ah, uh, sarap siguro yung paksiw. Ayan oh. Biya mga bossing.
Ano yung napaka mo?
Malimango daw dito. Malimango rin oh. Ayan oh. Alright oh. Kunti lang daw nahuli nila ngayon. Ganina pa sa dumaong dito yung mga bangka. Ayan sila dyan ang mga nag-ano. Alright. Ayan oh. Alright. Let's go tayo dito mga Gano'n dito? Ito.
Sandaan ng lahat yan.
Ay, sandaan. Sandaan itong isang ano.
Yan, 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 two hundred fifty.
Ayun. Sandaan ito mga bossing dito mga planggana na to. Ito, two hundred. two hundred daw to. Ah, two fifty daw ito. two fifty.
Dalawang kilo. Papain niya
Dalawang kilo mahigit.
Ito, two fifty rin. Alimango.
Papain niya pala. Bili mo na biya ko. Biya ka? Biyaya.
<laughs> So, ayan mga bossing, maagang dumating daong ng bangka. Kunti lang daw huli nila, ano dito, nila Tidang. Ayan, alright. Ayan, nandito mga shoutout dito sa mga siklista. Ayan, alright. Kunti lang huli nila, kaya hipon ano, kalahating kilo mahigit yung binili ko. two hundred, di ko na videohan pagbili. Yung bangka mga bossing, ayan oh. Tsaka ito yung bangka, lumubog na mga bossing, ayan, alright. Ayan, alright, ayan na. Yan, lumubog na. Na anuhan siguro na, butas siguro yan. Ma- malaki ang ano, tubig ngayon mga bossing. Ayan oh. Kaya ano, kaya abot yan sa ano, taas. Yan.
Sila ate nag ano, nag nanlambat yung mga mag-asawa. Ano yan, mahuli dyan, tilapia. Ah, kung ano man yung babangga dyan sa lambat nila mga busing. Yan. Isum, eh, ano natin, para medyo makita naman natin yung ano. Ayun, pininahan yung mayapi. Yung puno ng mayapi. <laughs> Ay mga busing, kung nakita nyo yung bundok na yan. Ayan. Alam ko dam site yata yan dyan o ano ba yan dyan. Dam site yan, alam ko dyan, dam site yan dyan mga busing.
Ano masabi?
Right. No, namitas na ng bunga yata yung mag-asawa dun ah. Buti na lang at malilim ngayon mga busing. Ang oras natin ay ano na yata. Ah, alas otso na. Buti malilim lang. Right. <clears throat> Kunti lang yung nagano ngayon, nag tinda dito kasi kunti lang dahuli nila. Ayan, isum natin. Nakabili man ako doon ng ano, ng hipon. Yan. Shout out din sa mga nagtitinda. Pumupunta diyan mga busing yung ano, mga nag yung mga namimili, nagbabike kasi alam nila mababa ang presyo dito sa may Mega Dike.
Uy, uy, sana all.
Mababa lang ang presyo kaya pupunta sila dito para magbili. Ayun, diretso pala. Akala ko isabit doon sa may puno yung lambat, eh, angat.
Sira ulo.
May pataw pa rin pala. Nakakatuwa naman, mag-asawa sila ng ano. <laughs> Dati nag-ano rin ako, nag uh, ano rin ako dati mangitang, pero hindi ko sa kasama asawa ko, siyempre.
Ang galing!
<laughs> Ayan sila, tandem, ang galing. Nakaka ano, nakakatuwa mag-asawa sila. Alright.
Di ba? Medyo madilim kasi makulimlim ngayon mga busing, kaya madilim yung ating ano, makulimlim. Alright, di ba? Ayan. Magkumpare oh, tuwang-tuwa sa pagkwentuhan eh. Hindi nagkasundo yan kung anong pinag-usapan. <laughs> Hindi nagkaintindihan kung anong pinag-usapan. <laughs> Ayan. Ayan, ang laki ng puno. Wala nang dahon yung taas. Nakalboys na. Ayan mga busing, ayan oh. Yung baba na lang, buhay pa yung baba, yung pinakapuno niya. Yung taas, wala na, pwede na panggatong yan. Lawak ng ano dito, palaisdaan, kaso walang mga puno. Maganda yan dyan kung may mga mayapi at bakawan. Doon banda mayroon sa kabila, yung mga ano, naabutan na na bahay na yan mga busing yan. Yan. Ano natin zoom. Yan, yung bahay na yan na naabutan na. Ewan ko ilang dekada na yan dyan na bahay na yan. Bakit eh, nakababad na sa tubig yan. May mga bakhaw pa doon, ayan.
Alright. Bakit sobra? Oh, di ba? Maganda doon, mas maganda doon sa ano na yun, yung mga kabilang ano na yun, mga damo na yan. Maganda dyan manguha ng alimasag at alimango kasi mga bakhaw talaga yan doon, madaming puno. Di katulad dito, kukunti lang mga puno mga busing. Kaso lang pinagbawal doon kasi ano na area doon yung ginagawa ng ano yata yan dyan. New Manila yata yung ano dyan, yung pinagbawal. May ano na doon, may bantay doon sa may ano, may Tanza. Doon ang pasok niyan sa Tanza. Okay, tuloy-tuloy lang tayo mga busing. Diretso na tayo. Uwi na pala tayo. Okay, right. Let's go. Nabutan ko sila kuya na nalok ng mga lutang na hipon. May mga lutang. May mga... Ayun, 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 dala, ayun, ayun, dala, oh. Ayun, oh. Yan, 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 yan. Ayun, nahuli. Ayun.
Nahuli.
Ayun, ano, nakabalagbag. Ano ba yun? <laughs> Basura. Hindi nahuli. Ayun, oh, nakahuli si kuya ng ano, hipon.
Nalaglag na.
May mga lumulutang pala dito na hipon.
Papuno nyo yan eh, may pananghalian na.
Ito, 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 ito. <laughs> Ang galing.
Stay kayo, ate.
Ayan, oh, ayan. Lumu, ano yan, lumubog.
Ulam.
<laughs> Yung si kuya, ang ganda ng panalok niya, malapad eh. <laughs> Nabutan ko nanalok dito ng hipon mga busing. Ayan. <laughs> Oh, lumundag pa yata.
Ayan na.
<laughs> Ayun.
Di makakahuli.
<laughs> Huli, ayun, malaki, malaking bunganga ng pansalok ni kuya, kaya na, ano kagad eh. Ayun, oh, pati basura, tangay. <laughs> Oh, yan. Oh, lumusot. <laughs>
Uy, sa paa mo, oh.
Ayun, ayun, ah, napakan. Pisa. <laughs>
Bigat man ito makasikwat.
Yun, dalawa. Ang galing. <laughs> Mga hipon na lumulutang dito, mabusing yan, sinasalok nila. Yun si kuya, maganda yung pansalok niya. Yun. <laughs>
Tanggalin mo yung basura.
Ayun, huli. Ay, lumusot. Uh. <laughs> Ayun, nagtalunan na yung mga ano, isda.
Doon, papunta kay Boroche.
Wala eh. <laughs>
Wala. Pangulang bula. Ngati na ba yan? Wala pa. Ba? Bakit na yan, taga-salok?
Ayan o.
Ayun, dalawa. Ayun sa may gilid. Ayun, sa may gilid. Ayun, dalawa. Ayun sa may gilid. Ayan, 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 ayan. Ayun, dali. Ayun, nadali. <laughs>
Hindi naman naalis yung hollow blocks natin doon, pre. Wala. Alam mo na yan, meron naman tao doon.
Okay, let's go. Uwi na tayo mga busing. <laughs>